Kung matino sila, kung maayos, eh bakit madaling araw? Bakit madaling araw? Tama ba yan? Bakit hindi broad daylight at maayos? But they were really bent on attacking us, I'm sure. Or else, hindi sila naka-full battle gear na, Diyos ko, parang gigirahin nila. Ano ko sino ba makalaban nyo? Pareho tayong Pilipino. Nakita nyo naman itong lugar, holy ground. You are peace-loving people. Why are you doing that?
Yun nga ma'am, sabi ng ating mga kababayan na naka-witness po dito sa mga pangyayari sa ating live stream, kapuna-puna yung mga mahabang baril, may machine gun pa na parang lulusob noon sa Marawi.
Sinusum- As in nga, parang lulusob sa gera. Aba, sabi ko, gano'n na ba talaga? Sabi ko, kilala niyo ba sino nilulusob niyo? Kilala niyo ba sino si Pastor Quiboloy? Kilala niyo sino si Pastor, ha? Alam niyo ba ang ministry niya? Nagrally na kami dito, MJ. Sinabi ko, kung kilala niyo si Pastor Quiboloy, hindi gagawin to. Meron man kaya kayong mga puso. Alam gusto niyo ba, di ba, dapat proteksyonan niyo kaming mga mamamayan? May proteksyon pa ba kami sa inyo? Ba't kayong lumulusob sa amin? Anong maasahan namin sa gobyernong ito? Kayo mismo lulusob dito sa mga inosenteng tao. Isang lugar na napakaganda at peace, loving, holy. Isang holy na lugar. Tapos ganun yung asta ninyo. Para kayo mag-a-attack ng mga kriminal.